Hello everyone, it's me again, Greta Amores in USA. So ito pala yun guys, yung unang labas ko sa bahay since nung bumalik kami or umuwi kami galing ng Pinas. I mean, lumabas ng bahay, I mean, pumunta ng shopping. So ayun, naka-decide na ako kasi nawala yung AirPods ko guys, nawala sa Pilipinas. Sa Pilipinas or pauwi pa lang kami. Hindi ko alam, na misplace ko lang siya, hindi ko na maalala kung saan. So ayun, nag-decide ako na actually Saturday sana kami pupunta, eh, kaso tinamad ako. So ngayon, Sunday na lang kami pumunta. So ayun, yan po yung ano din, papunta sa shopping na pupunta namin palagi dun sa Navy Exchange. Kasi maganda kasi sa Navy Exchange guys, pag yung asawa mo is part ng mga government or mga retired something or military something, ano siya, free tax siya. So kaya ang laki talaga ng maisave mo sa bulsa mo. So ayun, yan yung Bachman Bridge na palagi naming dadaanan pag pumunta kami sa Navy Exchange. Ano siya, yung paglabas sa amin, yung sa may San Jose, ang ano niya, medyo traffic siya. So kaya ayun, para akong nasusuka na kasi lahat ng mga nadaanan namin na mga stop, yung traffic light is palaging naka-stop light, palaging naka-red. So ayun, kailangan namin mag-stop. Tapos yung church din, katapos lang din ng church ng ibang religion. So kaya ayun, top traffic. So ayun na guys, nasa ano na kami sa Bachman Bridge, papuntang Navy Exchange. So ayun lang siya, nag-ano lang ako niyaan. Tingin-tingin sa view kasi parang na-miss ko din siya kasi nga mga 2.5 weeks kaming nawala sa US kasi umuwi ng Pinas. So ayun, yung sa daanan man sa kalsada, meron silang nire-renovate. So kaya ayun, mukha siyang ganun. So ayun, malapit na kami niyan sa Navy Exchange. Wala lang, nag-usap lang kami ng asawa ko niyan. So yeah, enjoy na lang ninyo guys yung dadaanan namin. Ayan yung Blue Angels na airplane. So ayun, nag-record pala ako niyan kasi nakyutan ako sa mga bagong pilot. Ang cute ng ano nila, uniform. So ayun yung mga old airplane na merong story din. So yeah, nasa loob na kami ng Navy base diyan guys. So papunta na kami ng mall, yan yung parking lot. Ayun yung yung store na yan, yun yung shopping mall ng mga military something. By the way, yung asawa ko Navy, retired Navy siya. So nasa loob na kami.
Kahit matagal na ako nag-ano guys, nagba-vlog, pero ingat na ingat pa rin ako kasi yung alam mo na yung mga ibang tao ayaw makuha sa mga videos ninyo. So kaya ayun, ingat na ingat ako dyan. So yung area na yan, yan yung mga bag. So hindi ako bumili ng bag kasi nakabili na ako last year. Tapos ang mahal na kasi nga ano, pag ma-markdown sila pag ano, season or Christmas or merong holiday, mga ganon. So kami naman merong scratch off. So ginagamit na namin. Pero yung scratch off guys, hindi siya ano, magamit sa AirPods na bibilhin namin kasi ano yun eh. Awan ko kung bakit ayaw nilang i-include yung AirPods basta mga ano, Apple something. So yung mga damit dyan. Pero hindi ako nag-ano, ang binili ko lang is yung t-shirt na ano, kasi galing na ako sa Pinas eh, nag-shopping na ako dun sa Pinas na kaunti. So ayun, parang wala pa ako sa mood na ano mamili kasi nga ang weather ngayon is malamig. So ayun. So yung mga clothes nila is pang winter din. Na ano, ayan, ang lamig ng ang weather ngayon guys, ang lamig, pero ang sinuot ko, nag-short lang ako. Pero nag-jacket naman ako eh, na ano, sa upper. So kaya medyo okay lang siya. Carry pa naman yung lamig, hindi naman siya talagang lamig na lamig. So kaya ayun, naisipan kong mag-short lang. So ayun, para makita nyo ako, ayun, <laughs> nirecord ko yung sarili ko. So kaya ayun, pumunta pala ako sa ano, hinahanap ko yung ano, yung para sa mukha ko na kahit papano ba ma-fade yung sunspot ko kasi ano na talaga siya. Medyo bumalik siya ng dark kasi nga sa Pinas nung umuwi kami, ano, ang init sa Pinas super. Tapos yung ano ko, yung appointment ko sa derma is na-cancel. So next month pa, sa month of February pa yung derma ko next. So ayun, bumalik na kami sa ano. Ayan na, nagtingin na ako diyan. Tapos yung asawa ko nandun sa mga ano, sa my AirPods. Tingin-tingin siya. Ako naman nagtingin sa mga agoy, ang mahal ng mga laptop sa mga ano, Apple. Tingnan mo yun, oh, plane ticket na yan dati, nung 1.4 na yan. Ang mahal, di ba? So, super mahal ng mga Apple laptop nila. Kahit yung ano, tablet, ang mahal din. So, ayan yung AirPods. May nagpili ako ng asawa ko, pero I said, it doesn't matter kasi wala naman akong pili. So, kinuha namin yung bago. So, ayun. Pabalik na kami ng bahay niyan. Umuwi na kami. Yan. Nadaanan lang namin yan. Inside pa din yan ng Navy Base. So, ayan. Naval Air Station. Yun yung mga lumang airplane dati na ginamit nila nung merong mga war war something. Yan. Yan yung mga ano nila. Ginamit dati. Yung is history. So, ayun siya guys.